Ayan, mga kanoypi, tapos na akong bumoto. Naboto ko na yung karapat-dapat na kapitan, mga kagawad ko. Sana manalo yung mga binoto ko, mga kanoypi. Alright, let's go. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng botosan ngayon. Sa mga kandidato dyan na tumatakbo, good luck sa inyong lahat. At sa mga boboto rin na kagaya ko, piliin natin yung mga iboboto natin para naman gumanda-ganda ulit yung ano, yung barangay natin, di ba? So good luck sa akin. Sana mahanap ko yung presento ko dito sa school. Sabi ni Mrs., kasi nauna na siya na bumoto, mga kanoypi. Hinahanap niya yung pangalan ko. Hindi daw niya <laughs> mahanap dito sa ano, sa Nanquesan. Eh yung ibang taga rito sa Nanquesan, pumunta pa sila ng ano, ng bayan. Sa Central sila na bumoto, mga kanoypi. So ngayon, hahanapin natin dito sa elementary school kung nandyan yung pangalan ko. Kung wala, punta din tayo sa ano, sa Central, sa bayan. So tara, samahan niyo ako, mga kanoypi, at iboboto natin yung karapat-dapat na kandidato ngayon. At gusto lang magpasalamat sa mga biyaya na binigay ng kandidato. <laughs> Thank you, thank you sa mga binigay nyo. Ayan, mga kanoypi, let's go. Let's go! Tara, tara! Alpas kayon. Wala. Toy.
145.
Ah, nandito na ako. Ay.
145C, number 41 ko naman dyan.
Ay, mabalinan. Nandito pala yung pangalan ko, mga kanoypi. Yan o.
145C.
143D. Doon po. Doon po.
At saka dito po. Yung SK yung red.
SK 00
Red yung SK.
0 0 2 4 3 8 6
243 86
Okay na?
0 649 55.
0 0 6 4 9 5.
May ballpen dyan.
Then right thumb. Next one. Number po.
Dito, huwag muna, huwag muna.
Ala, nalipatak mo din ang purple.
Ang mark
Dalawa ulit, ma'am.
00
Yung SK yung red ha.
0 0 2 4 3 8 7
243 87 00
Okay.
0 0 6 4 9 5 6.
649 56.
Mauna ka na.
Pirma po.
Kasi ang gulo nito. Tapusin mo na yan. Kunin mo na to. Hindi ako makakan.
Then right thumb.
Dalawa din, ma'am.
Number, sir.
Patang mark po.
41.
145D po.
SK po yung red.
C.
C.
145C.
45 po.
41.
41. Pangalan, sir.
Number.
Ruel Española.
Regular, ma'am.
Oo.
00 649 57.
0 0 6 4 9 5 7. Pirma ko, sir. Then thumb. Number po.
1456.
Patang mark po.
Anong number?
Ay.
1456. 100 po.
Pangalan, ma'am.
Okay na po.
Boto na tayo. Mamaya na lang mga kanoypi, no? Ayan yung mga list ng mga pangalan nila. So, mamaya na lang.
Sige po, nanay. May punas po dyan.
Okay, alright.
May mag-a-assist po sa'yo, Nay? Ay, kaya po. Okay. Ay, walang pila.
Ayan, tapos na. <laughs> Napagbabanta. Okay. Ayan mga kanoypi. Tapos na akong bumoto. Naboto ko na yung karapat dapat na kapitan, mga kagawad ko. Sana manalo yung mga binoto ko mga kanoypi. Alright? Let's go. <laughs> Ayan. Ayos.
Madali lang pala. Buti na lang nandito sa ano, sa Langkesa yung pangalan ko. Hindi lang siguro nakita ni Mrs. Buti na lang nakita ng kumare. Yung asawa ng kaibigan ko na si Jeffrey Kaido, yung kumpare ko. Yan. Tara na mga kanoypi. Ayan, doon. Marami din mga kanoypi. Tapos na, tapos na.
Yan, Kanoypi. Basta ka nga eh.
Yan ay.
Nga nagsublin.
Ayos lang. Anan?
Nga.
Naka-vlog, shoutout ka mo taga ron.
Naka-vlog ka, shoutout sa mga ano, Kanoypi natin dyan.
<laughs> Kaya.
Mabas.
Oo. Ano, Bugard? Nakarami ka?
Marami. Marami, marami.
Nakamagkano lahat?
1-3.
<laughs>
1-3, 1-3.
Kalalpasan. Number 1. Number 1. <laughs> Nandito na ako sa bahay mga kanoypi. Ayan. Alright. <laughs> Kaboto na tayo. First time ko na bumoto ng mga kapitan kagawad. Halos matagal kasi, 9 years mga kanoypi. Bago ako pumunta ng Taiwan, butusan yun eh. <laughs> Kaya hindi na ako nakaboto. 9 years na hindi tayo bumoto. Ngayon lang. First time. At naiboto ko yung karapat dapat na kapitan. Siyempre yung mga kagawad, number 1 na yung ano, number 1 na yung presidente namin, si Kuya Adonis Malbog. Ayan. Sana manalo yon. Alright mga kanoypi. Bale, merienda lang ako. Tapos, lalabas tayo. Mamamasada tayo ngayon mga kanoypi. Kumusta naman yung pagboboto mo?
Siyempre, ayos naman. <laughs> Tapos na. Tsaka, binoto ko yung nararapat.
Talaga lang ah.
<laughs> Siyempre.
Yung sinabi ko sa'yo. <laughs>
Oo, alam mo na yun.
<laughs> Alam mo na yon, Scout Ranger. Tara na mga kanoypi. Pasada na tayo. Labas na natin si Mia sa kanyang garahe. Ayan. Pasada tayo para may pambili ng pagkain ng manok. <laughs> Pambili ng ulam. Anong oras na mga kanoypi? 9:37 na ng umaga. Ngayon pa lang tayo lalabas. Sana makahabol pa tayo, no? Punta tayo ng EGL mga kanoypi. Hanap tayo doon ng pasahero. Dito kasi sa highway, maraming tricycle na ano, nakaabang. So punta tayo doon. Tayo kaya ate.
Pag ganun ka na ah.
Taprok 4 lang.
Uy, tatagasat ka sa mata. Kadwa. Baka yun ah.
Eh, thank you na. Ay.
Kuya.
Tan, tan.
Tatak lang 20 ko.
Thank you.
Ayan mga kanoypi, naibaba na naman natin yung pasahero natin. Yung nakuha ko kanina dun sa AGL, nagbigay ng 30. Yung nahatid ko dito sa CP Mall, nagbigay ng 30. Ayan, naka 16 na tayo. Hanap ulit tayo ng panibago. Alright. Tanang.
Pamasahe. Awan ti kwarta.
Thank you. Di ka banda, boss. Pagbit mo't lang, basta tao ta.
Listan sa
Wayne. Oh. Mano pa sa dyan na, oh. Thank you, thank you. Bayan. Ayun. Botos. Thank you. <clears throat> Thank you, Uncle. Ayan, kumita tayo ng 40. Tuloy-tuloy lang yan.
Manong Jack Nobo.
Nobo. Sige ate.
Thank you po.
Oh, wala na yung tumupa na eh. Nobo.
Ano? Apay no urayan na kon kayat mo.
Papalan tayo pa, madam.
Apantay mga tayo lang iti kwa, iti madanan. Kita iti computer table ko dijay Magic Annex.
Ah, sige ah.
Okay lang?
Ah, sige.
Kalang kita iti
Wen.
manong ha?
Parada ko lang ito ni madam.
Ano hana kaguray ti tay tricycle mo?
Oo.
Okay lang.
Wen. Mabait mo lang sa, di ba? Kaya antayin natin mga kanoypi. Sayang din yun. Kaysa patakbo tayo ng patakbo dyan. Antayin na lang natin.
Lang kuya.
Paradaan da kami na ate. Paradaan daw.
Mabigla ako na di lang favor na
Ah, sige, orahin ka ito yun ate.
Tandanya ko lang.
Wen.
Abukas. Bukas. Ano na?
Thank you, madam.
Ano
Okay, madam, thank you.
Ingat po.
Thank you. <laughs> Ito na mga kanoypi, binigyan naman tayo ng ano, yung pasayeros kong nagpantay. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. 300 mga kanoypi yung kinita natin kahit nagantay tayo. Ayos na yun. Hindi pa nasayang yung gas natin, di ba? Alright. Sige ah. Tara. Doña Olympia. Saan banda?
Kaliwa. Kaliwa ulit doon. Dito na.
Thank you.
Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasaheros dito sa Doña Olympia. Ngayon ko lang ito napasukan, ah. Marami pa palang bahay dito. Ayan, kumita naman tayo dyan ng 40 pesos. Alright. Ayan, nakapila tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Tayo na magkakarga. Thank you. Yan, garahe na tayo mga kanoypi. Bukas na lang ulit tayo babawi ng pasada. Medyo maganda naman yung kita natin ngayon. Ayos na. Ang importante, nakabili ako ng ano, ng ulam namin. Pagkain ng manok. Ayos na yan. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Nandito na, may pandesal tayo. May pabili ni Mrs. na sigarilyo. Yung nipple ni Bibi sa battle niya. Yan, tilapia. Tapos yung ano, yung pagkain ng manok, nandyan na. Oh. Ayan, thank you so much na naman sa pagsama mga kanoypi. Maraming maraming salamat na naman. At pasensya dahil hindi ako nakakapag-shoutout. Tawag nun, masama yung pakiramdam ni Mrs. kasi. Kaya hindi siya nakapag-reply. Babawi na lang sa mga susunod na araw mga kanoypi, no. Sana pagpasensya nyo muna ako na ilang vlog na yung nakalipas na walang shoutout. Sobrang busy lang. Bawi na lang sa mga susunod na <laughs> araw mga kanoypi. So, kita-kits tayo bukas ulit sa panibagong vlog. Dito ko muna tatapusin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Maraming maraming salamat mga kanoypi. Kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.